Gulay.
Magkano isa?
Yati isa, 3.20.
Ah. Yung ano, yung ate kuya, ganun.
Yung sabay.
Lumpia, lumpia po kayo dyan. Ate, kuya, lumpia.
Ah!
Ah, pwede, pwede. Bili tayo dyan! Bili tayo dyan! Woo!
Siyete.
Ha?
Siyete.
Kuha ko lang piso to.
Eh man, piso. Puta, bakit kinuha ang pera ko? Gago ka. Lumpia, lumpia, lumpia dyan.
Okay yan, okay yan. Papatok yung mga ganyan tindahan.
Wow! Tangina, mga ganda bayad.
Dat na, ikaw kanta naman, no?
Kanta?
Kanta, kanta.
Oo.
Ah, kanta.
Oh.
Ano? Ayun o,
Ayun, ito magaling to, magaling to eh.
Ito, magaling to eh, no?
Ayun po gumaling, magaling sumayaw.
Ito, mas magaling to.
Ako po magaling kumanta.
Ayan, magaling sumayaw.
Oo.
Ito magaling.
Ayun yung magaling sumayaw.
Yan, sige,
Magaling.
Kanta muna!
sige, sige. Sige!
Siya.
Nobody's better gusto ko.
Oh, nobody's better!
Oh!
Nobody's better!
Walang tugtog eh.
Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan!
Naka-video to eh.
Sige, sige, okay lang kahit walang tugtog.
Magaling sumayaw eh.
Ayan na.
Ha?
Michael Jackson, Michael Jackson. Kaya mo yun.
Wala ang tugtog eh.
Hindi marunong. Medyo up lang po, walang ano niya.
Ha?
Magaling lang po yan sumayaw.
Ito.
Pwede wap yung ganon.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Oo.
Ito, ito,
Oh.
Ganon.
ito, ito.
Huwag ako.
Kanta, kanta, kanta.
Wala ang ano, tugtog eh.
Kanta, kanta. Ayun na, putang ina, naglabas ng plema.
Michael Jackson na lang para may tugtog.
Kanta, kanta.
Michael Jackson lang. Kakanta-kanta.
Kanta, bibili pa ako isa, oh. May isa na ako dyan, ha?
Oh.
Gusto ko may kaduwit is gano'n.
Oh my God,
Ah, sige, may duet, duet.
Oo. Wait na!
Duet, duet, duet pa, duet.
Kanta, kanta, anong kanta nyo?
Sige, sige, yan.
Ano kanta, ano kanta?
Buko lang dyan. Tabi tayo.
Ano ba kanta nyo?
Kanta na ka. Mamaya sumikat kayo, no?
Sila.
Ah, sila, sila.
Napadaan lang. Sila, sila, yan, sila.
Walang sagot.
Silang dalawa.
Lagi, i-front mo to, i-front mo to. Yan para ano.
Ayan.
Front mo yan.
Nakikita tayo.
Yan, lumpia. Lagay mo yung witsuka.
Hindi.
Bibili kami.
Uy, may isa na ako dyan.
May talent eh. May talent yung bata eh.
May talent sila eh.
Sila, ikaw muna.
Sige na, kanta ka na.
Sikat yan, mahal nyo, no? Okay.
Sikat yun. Game, 1, 2, 3.
Kanta na.
Matagal-tagal din na walang gana, pinagmamasdan
Anis, ang ganda ng boses, pre.
namaraan, lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman.
Ah.
Yeah.
Di ka man bago sa paningin,
Bibili na nga kami.
panahon lang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago,
Sakto lang yan. Louder.
pigilan ang bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong, bakit ka mahalaga?
Puta, ang ganda pa napili nyo kanta. Yeah.
Walang papantay sa'yo.
Walang sagot. Ano? Bakit ka mahalaga?
Ayan, may bibili na.
Pwede up next dyan, ha?
Papantay sa'yo.
Bumili na kayo, bumili na ba kayo?
Bumili na kami, pre. Bumili na kami, pre.
Galing, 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 galing.
7 na, 7, 7.
Bili na, oy! Ewan
Bili na, bili na.
Magkano yan, magkano yan?
bumili ka! Gago to si Aaron, no?
Ayan, isa, isa. Bibili natin yan.
Ano yung isa ko?
Pwede up, pwede up naman, pwede up.
Oh, di ba? Pwede ba sila? Sila yan!
Pwede up, boy.
Galing, galing, galing.
Bibili kami sa'yo. Dito ka.
Eh, naka-video pa yan. Oh, wala ka kasing tugtog eh.
Oo, may tugtog yan.
Eh, taga saan kaya? Taga saan kayo, tropa?
San Andres Uno.
San Andres 1 po.
Ah?
Dasmariñas City, Cavite.
Ah!
Ah, gusto namin.
May location pa! May location!
Kulang pa. Ano, oh, video mo yung mga nabili.
Black! Anong black? Black! Yung black!
Ay,
Oh, mga nabili, oh.
Bigyan niyo yung black!
ah, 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 ah,
Sama tayo dyan, sama tayo dyan. Dito, oh. Dami yan, oh. Food trip.
Galing, ang galing, no?
ah.
Galing niyo kumanta.
Mahusay, mahusay, mahusay.
Ito, ito, mas magaling to eh, oh.
Ito na, ito na.
Oh.
Po, ano po yan? Wala na po kami.